Hello guys! Good morning for today's video guys. Nandito ako sa likod ng bahay ng aking bossing. So ayan, namimitas tayo ng basil. Gusto kong magtinola ng manok na may basil, may tanglad, may maraming luya. So ayan guys, kikita nyo yan, ang dami naming tanim. Malagong malago, makasing lago ng akin. O diba, ang dami naming basil. So kahit basil lang, pakuluan mo, green leaves. O diba, sobrang bango na yan sa tinola guys. O ayan, o diba, ang grabe. Ang dami-dami. So ayun pa, Diyos ko. Ayan, hindi na kailangang bumili. Basta may tanim ka, go! Maggugulay ka guys, basta may tanim ka. Pero kung tatamad-tamad ka, wala kang gugulayin. Asa ka sa gobyerno. Pag wala, ayun, ayun pa doon, ang dami doon. Pag wala kang makain, asa ka sa gobyerno, sisihin mong gobyerno, mahal ang bigas kasi tamad ka.